Ang balat ng itlog na pinakuluan, kasama ang vetsin ay nagiging natural na pampataba. Sa halaman, nagbibigay ito ng calcium na tumutulong para tumibay ang tangkay at dahon, habang ang vetsin ay nagbibigay ng sodium at glutamate na nakakatulong sa mabilis na pagsipsip ng nutrients ng lupa. Kapag hinalo at pinakuluan, naglalabas ang balat ng itlog ng minerals na madaling ma-absorb ng halaman, nagiging mas luntian ang dahon. Mas mabilis ang pag-usbong ng bagong sanga at nakakatulong din itong panlaban sa panghihina at dilaw na dahon. Magandang gamitin paminsan-minsan lang para hindi sumobra ang sodium at safe ito sa mga gulay at ornamental plants, kaya maganda itong gawing homemade fertilizer, lalo na sa maliliit na taniman sa paso.